Ito, nakahuli ako, six finger. Alas 2:15. Ito. Ito. Ayan, oh. Yan. Yan, oh. Yan, oh, oh. Six finger yan. Yan, dito yan sa may pim ko. Binidyoan ko lang. Yan, kahuli ko lang yan. Kaya lang, di ko na video nung nahuli ko kasi wala akong kasama rito. Nandun sila, ayun oh, ayun oh, layo oh. Dito ako, banda rito. Yan, yung pamingwit ko. <laughs> Wala akong sinasabi. <laughs> Tapat-tapat lang talaga, no? <laughs> Yan, dito. Ano. Okay, salamat. Ito, may nahuli na naman ako. Hito naman to. Bali, dalawa na to. Dalawa na. Oh. Isang hito, isang tilapia. Ayan, oh. Oh. Kanina, tilapia lang eh. Ngayon, may kasama ng hito. Dito to sa may Santo Niño. Diba? Yan, oh, Santo Niño ito. Yan. Ay, si Bobby, oh. Yan, kasama ko. <clears throat> Walang pasang na dory. Kaya nagpo-floater na lang ako. Nanguhuli ako rin dito, tilapia. Yan. Mababaw eh, oh. Medyo litaw na bato. Ayan ko, yung pamingwit ko, oh. Okay, salamat. Ito, mga ibon, oh, yan, oh. Ayan, may mga ibon. Ayan, oh. Oh, yan, oh, ibon, oh. Yun. Oh, ito pa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Yun.
Maraming ibon dito. Lipat ng lipat sila eh, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Lipat lang ng lipat, oh. Ayan, oh. Yun. Ayan. Ayan, oh, ayan, oh. Tatlo. Ayan, tatlo. Oh, yun. Oh, sige. Ayan, oh. Oh. Ito pa siya, oh. Galing, oh. Di ba? Ayan, oh. Ayan, oh. You. You. <laughs> Sige, salamat. Ayan. Ano na kasi, 5:30 na. Uwi na ako, eh. Pasama ako si ano. Si Bobby, kasama ko. Ahon ko na to. Uwi na ako eh. Ayan, oh. Ayan, oh, isang medyo six finger, saka isang hito. Ayan. Ano na rito, alas 5:30 na ng hapon, pauwi na ako. Ayan.
Akala mo, ganito lang kahaba ito, mahaba pa ito.
Na ano yan eh. Sige, salamat.